Old wedding photos ni Francis Magalona at Pia Magalona na ipinost noong two thousand fifteen ni Pilar Mateo. Trending ngayon sa social media. Ito ay matapos mag-post ang nagpakilalang kaibigan ni Francis M na si Robby Tarroza, taliwas sa kanyang claim na hindi ikinasal ang dalawa sa Pilipinas. Tila nag-backlash ngayon sa kaibigan ni Francis M na si Robby Tarroza na hindi ikinasal ang dalawa kung kaya't pinatotohanan niya ang pagmamahalan ni Abegail Rait at ni Francis M. Siguradong hindi pa matatapos ang kontrobersya sa paglantad ng babaeng umanong dating karelasyon ni Francis Magalona at ang naging bunga ng kanilang pagmamahalan. Matapos umamin ang dating flight attendant na si Abegail Rait na naging boyfriend niya ang master rapper at nagkaroon pa ng anak na si Gail Francesca. Hot topic pa rin ngayon kung kasal nga ba si Francis M at si Pia Magalona. Ito'y dahil na rin sa revelasyon ng dating aktor at concert producer na si Robby Tarroza na hindi raw kasal dito sa Pilipinas ang celebrity couple. Kaya naman ang paniniwala ng ilang netizens, hindi raw pala kabit si Abigail. Kasunod ng revelasyon ni Ruby, kalat ngayon ang mga lumutang na wedding photos daw nina Francis Magalona at Pia Arroyo Magalona sa social media na nagmula naman sa Facebook ng showbiz writer at dating publicist na yumaong T V host actor na si Pilar Mateo. Makikita sa mga larawan na parehong nakasuot ng formal attire sina Francis at Pia at kuha raw ito sa HongKong at pinost sa Facebook ni Pilar noong July six, two thousand fifteen. Ang caption niya dito, Wedding in Hong Kong of Francis Magalona and Pia. At dahil nagkalat muli ang nasabing wedding photo, nakipag-ugnayan ang ilang source kay Miss Pilar nang tanungin nga ito tungkol sa wedding. Ani nito, not sure na sa exact date, late eighties na yata yan, kasagsagan pa ng F M career nung sumikat na rin ang hit song niyang Mga Kababayan. Samantala, sa gitna ng pagkalat ng old photos ni Pia at Francis, hati pa rin ang reaksyon ng publiko. May mga nagtatanong pa kung valid ba sa Pilipinas ang kasal nila sa HongKong. Ani nga ng isang netizen, ang tanong, is the marriage accepted in the Philippines if totoong hindi pa annulled si Pia sa former husband niya? Never married in the Philippines naman nga daw, sabi nung isang nagpost. Ang tanong lang dito, legal kaya tong kasal na to?